Alright. Uy, ito! Ito! <laughs> Oh! Oh! So, mga vendor, kumbaga, hindi tayo bigo ngayon, no? Nakita tayo ng king crabs. <laughs> So, yung king crabs na tinatawag, mga vendor, ito na. Titingnan natin yung king crabs. Hala! <laughs> Alright! Woo! Woo! Nagalaw-galaw, mga vendor, you know? <laughs> Woo! Woo! Ayan, mga vendor, no? Ayan, ito si kwanto, si Pascual. So, titingnan natin sa loob kung meron pang asama tong asawa, no? <laughs> Yun, Lord, thank you. So, talagang yung king crab na to, mga vendor, talagang, ayan po, buhay po yan. Baka mangagat. <laughs> Ayun, ay, mga ginawa. <laughs> You know, yan, mga vendor, bro. Mga sige, uy, sino ba? <laughs> Uy, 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 uy. Yan, mga vendor, kita yung mga vendor nagalaw. You know, you know, you know. Woo. <laughs> So, yan, mga vendor, oh. Woo, woo, sino ba? <laughs> Yo, yan. Ito si Pascual. Uy, sakit. Woo. Na, mga vendor, yung mga talas nito, to. Ayan, ay matinik. Tignan natin, mga vendor, kung hindi ka tayo bigo ngayon. Talagang, Lord, thank you. Mga vendor, meron! <laughs> Ang hirap, mga vendor. Oh. Oh. Ang hirap. <laughs> Alright! Woohoo! Yun na, mga vendor, oh. Woo! Si Pascual, ito si Vlog, no? Yes! Thank you, Lord. So, yun, mga vendor, nakita yun dito sa may Hibasan. So, ayun. <laughs> So, kita yung mga vendor kung buhay siya. Uy, uy, buti na. <laughs> So, thank you, Lord. Thank you. Uy, pamasipit. Uy. Mga vendor, papakita, mga vendor, yun na, oh. Woo! Asa si Pascual? Alright. Woo! Asa si Pascual? Ayun. <laughs> So, thank you. Ayun, mga vendor, turo niya si Pascual, oh. Ayan, ayan, ayan. Woo! Thank you. Yun, mga vendor, ito si Pascual. Ito si Vlog. So, tingnan natin, mga vendor, nakakatakot, baka manipit. Ayan, mga vendor, nakita nyo, nagalaw. So, di ko alam kung saan babae dito. <laughs> Ang ganda ng kulay niya, gray, no? So, mga vendor, bali, babalik na natin sa loob to. Baka nangingitlog, baka nabulabog natin, no? Pasensya na. <laughs> Talagang first time ko to. So, salamat. Ayan. The King Crab.